Hello mga kapapang, welcome back to my channel. So uh, maraming nagtatanong, maraming uh, uh, nagre-request kung uh, paano nga ba maglagay ng pangalan natin sa ating uh, anong bibilhin? Hello mga kapapang, welcome back to my channel. So for today's uh, vlog, bali uh, mag uh, bibigay ako ng konting uh, konting-konting tips lang naman and ideas kung paano maglagay ng pangalan sa um, sa thermal uh, printer natin. Kasi may uh, vlog na ako nito nakaraan sa para to sa mga lahat ng mga nag-GCash kung uh, paano tayo makaka uh, sigurado or makakapag uh, bibili siya ng sili. Okay, so update tayo dun sa mga lahat ng mga nag-GCash, lahat ng mga nag-PayMaya sa store natin or mag mga pay bills na uh, nagbabayad online and um, through uh, GCash or lahat ng mga online na mga binabayaran. Pero meron tayong proof. So um, maganda to mga kapapang kasi may nakapangalan na. Yung may mga nagtanong sa akin nakaraan sa vlog ko tungkol dito sa thermal printer natin. So maraming nagtanong kung paano daw ba, paano maglagay ng uh, pangalan sa ating uh, resibo, di ba? So uh, bibigay ko sa inyo yung paraan kung paano maglagay ng pangalan sa resibo natin. Ito po yung ating uh, thermal printer. Yan. Dito galing yung resibo natin. So ito yung ibibigay nating uh, resibo. Yung printer natin dito naggagaling yung ano, yung resibo. Yan. So paglabas niyan, tuturuan ko kayo mamaya kung ano yung uh, paano gumawa, paano na maglagay ng pangalan sa resibo natin mula dito sa Robiti printer natin. Yan. So tara, let's go. Tuturuan ko na kayo kung paano. Tara. Ano bibilhin? Be fresh. So yun na nga mga kapapang. Bali, uh, kung uh, paano tayo maglagay uh, ng ano natin, ng uh, pangalan ng store natin sa uh, na-print nating resibo. So gamit yung ating printer na Goods Print. Yan, ito yung uh, binili ko online. And uh, syempre pag may GCash tayo, um, mas maganda pagka may resibo tayo, di ba? So pagka may resibo tayo, may proof tayo na uh, yung pera na, na ano natin, na padala natin or na cash in, cash out natin ay successful lahat.
So, paano ba maglagay ng uh, pangalan natin sa printer natin? So, ito yung mga katanungan na mga palaging tinatanong sa akin nung uh, nag-una akong uh, vlog tungkol dito sa printer natin. So, um, ngayon na, bali sasabihin ko sa inyo kung paano maglagay ng pangalan natin sa print, sa resibo natin. Tara, let's go. Okay. So, gamit yung ating uh, Bluetooth thermal printer, ito, dapat yung ano natin mga kapapang, yung ginagamit natin pang GCash, meron tayong Robiti na printer na ginagamit. So, ito yung ating uh, printer, Robiti. So, yung tanong doon, paano ba tayo maglagay ng pangalan natin sa resibo natin? So, uh, yan yung mga katanungan na palaging bumabagabag sa mga lahat ng mga uh, bago pa lang sa ganitong uh, apps, mga GCash, P-Bills, PayMaya, ganun-ganon. Um, ipapakita ko na sa inyo kung paano. Ito yung mabilisang mga tutorial mga kapapang. So, i, ano, i, uh, ano muna natin? I, uh, on muna natin yung ating printer. So, ito pong thermal uh, Bluetooth printer natin na binili online. Makikita po natin yan. So, on na natin. And then, dapat meron tayong Robiti apps na pwede nating i-download sa App Store or sa uh, Play Store natin. Okay, so on na natin. Una natin gagawin ay i-ano muna natin, connect muna natin yung printer natin sa Bluetooth natin. Yan. So ito yung uh, printer natin, fifty-eight printer. Connect natin yan. Okay, naka-pair na siya mga kapapang. So diretso na tayo doon sa apps natin na Robiti. Kailangan, kailangan talaga ito mga kapapang pagka meron tayong printer eh. So on na natin yan and then punta tayo ng settings. So makikita niyo yan sa baba mga kapapang, may document template. Diyan tayo gagawa ng ano natin, ng uh, pangalan ng store natin. So pindutin na lang natin yan. So ayan mga kapapang, may pangalan na dyan. So papalitan natin kunwari, lagay natin ng Papang Pogi Store. Thank you. Okay. Ayan. So, ito na yung nilagay ko sa ano natin, sa ating uh, pangalan na store natin. So, save na natin to. Pindutin na lang natin yung save and then back. Back lang. Okay. So, pagka nag-print tayo, try natin na mag-print ng isang resibo, mga kapapang. So, maghanap tayo ng resibo na nakasave na dito. Kunwari, ito yung ano natin, yan, resibo. So, print natin. Ayan. So, nakaprint na siya mga kapapang. Papakita ko sa inyo yung pangalan niya. Pangalan na nilagay ko. Okay? Tara, let's go. So, ayan na mga kapapang, bali, tapos na natin mag-print ng uh, resibo natin. So, ito na yung nakaprint kanina. Yan. Yan, hindi ko pa siya natanggal. Yan, yung pangalan na nilagay ko kanina, Papang Pogi Store, thank you, come again. So, ito na yung pangalan na sinasabi ko sa inyo mga kapapang. Yan, di ba? Ang galing. So, ganyan lang po yung pag, uh, ano, mabilis lang po yung uh, paglagay ng pangalan sa resibo natin, di ba? Pagka meron tayong ganito, meron tayong proof, meron tayong uh, successful uh, receipt, hindi tayo mabubudol. Good job. So, tanggalin na natin ang ating ginawang resibo ni Papang Pogi. So, ayan na mga kapapang, maraming maraming salamat sa panunood sa bagong uh, vlog ko ngayon. Ito po, update lang to sa nakaraan sa pag-ano natin sa printer natin. So ito, mahahanap na, makikita lang natin to online. Kung sino man yung gustong bumili sa online, punta lang kayo sa Lazada or sa Shopee. Meron yan. So maraming maraming salamat and yan lang po. Peace out.